Hey guys, parehas po sila na meron Snapdragon 8 Gen 3, isang China ROM, saka isang global version. At isang mabilis na video lang po guys kung naguguluhan po kayo sa dalawang smartphone na to. At sigurado po, after po ng video na to, eh makakapili na po kayo kung alin sa dalawang smartphone po na to ang perfect para sa inyo. Sa price po guys ng dalawang smartphone na to, itong si OnePlus Ace 5 po is meron po siyang around 22,000 na presyo. At itong si Poco F7 Pro naman is nasa around 24,000 po siya. Pero kung meron po tayong voucher sa may Lazada saka sa may Shopee, eh makaka-discount pa naman tayo sa dalawang smartphone po na yan. At sa may thermal po ulit tayo magpo-focus kung sino po yung malakas uminit sa dalawang smartphone na yan. At para po fair sa kanila, naka-mobile data po silang parehas. Parehas din po naka-off yung kanilang memory extension at parehas din po sila na updated to the latest Android version. At parehas din po naka-auto brightness. Sa may package po nilang parehas guys, itong si Poco F7 Pro saka yung OnePlus Ace 5. Ang charger po dito ni Poco is meron po siyang 90 watts sa charger dito. Habang si OnePlus Ace 5 naman guys is meron po siyang ito, 80 watts sa charger. Yan po yung pinagkaiba nila sa kanilang package. At parehas po silang meron kasamang jelly case sa may package po nila. Ito po yung kay OnePlus, ito po yung kay Poco. Sa design po ng dalawang smartphone na ito guys, saka sa kanilang build quality, eh parehas naman po silang napakaganda rito. Nasa sa inyo na lang po guys kung alin po yung mas magandang design para sa inyo. Pero sa may build quality po nila, eh parehas po sila naka-aluminum frame dito. At napaka-premium po nilang parehas guys. Ang malaking difference lang po nila dito guys is sa kanilang battery. Dahil mas mataas po yung battery ni OnePlus na meron 6415 mAh na battery. Habang itong si Poco guys is meron po siyang 6,000 mAh na battery dito. Kaya kahit medyo mataas po ng konti yung kanyang charger ng Poco dito kay OnePlus. Pero guys, mas maganda pa rin po kung makukuha natin ay yung merong mas mataas sa battery compare po sa merong mas mabilis sa charger. Sa display naman po guys ng dalawang smartphone na to, parehas naman po sila na merong AMOLED display dito, saka 120 Hz sa refresh rate. At meron din po silang HDR10 pa sa display dito. Pero ang pinagkaiba po nila, itong si OnePlus Ace 5 hindi po siya naka Corning Gorilla Glass 5. Meron lang po siyang protection dito na Crystal Shield Glass. Habang si Poco F7 Pro is meron po siyang Corning Gorilla Glass 7A na protection dito. Yan po sa kanilang display. Pero ang malaking lamang po dito ni OnePlus Ace 5 compare po kay Poco F7 Pro. Etong si Poco F7 Pro guys is meron lang po siyang 3200 nits na peak brightness at wala po siyang LTPO na AMOLED display dito. Habang itong si OnePlus Ace 5 is meron po siyang LTPO AMOLED display at meron po siyang 4500 nits na peak brightness dito guys. Kaya kahit wala po siyang Corning Gorilla Glass 7a na protection dito, eh matibay pa rin naman guys yung kanyang display. At pwede naman tayo maglagay ng tempered glass sa dalawang smartphone po na yan. Pero ang lamang nga po ni OnePlus dito is mas maliwanag po yung kanyang display. At meron po siyang LTPO. At mas matipid po yan guys sa may battery compare po sa wala. Sa storage type naman po ng dalawang smartphone na to, itong si Poco F7 Pro is meron po siyang UFS 4.1. Habang itong si OnePlus Ace 5 is meron po siyang UFS 4.0.
Kaya halos hindi naman po sila nagkakalayo dyan ng storage type po nila. Sa gaming guys, alam niyo naman na po na malakas naman po silang parehas dito. Itong Snapdragon 8 Gen 3. Magkakatalo na lang po sila talaga sa may thermal po ng dalawang smartphone na to. Actually guys, parehas naman po silang mainit. Itong si OnePlus Ace 5 saka ang Poco F7 Pro pagdating po sa may gaming. Saka sa benchmark test po natin. Pero ito po yung kanilang resulta. Sa ilang beses ko po na nag-benchmark test sa kanila, itong si Poco F7 Pro, eh talagang nag-overheat po siya. To the point po na talaga nag-i-stop po yung application na ginagamit ko. Pero itong si OnePlus Ace 5 guys, eh kayang-kaya po niya ng diretso. Isang oras po ako nag-benchmark test sa dalawang smartphone na yan. Pero itong si Poco F7 Pro, eh apat na beses pong lumabas yung warning na overheating sa kanya. Pero itong si OnePlus Ace 5, eh wala po siyang lumabas na ganun. Dire-diretso po siya ng isang oras. Walang lumabas na overheating issue. Pero dito kay Poco, eh apat na beses pong lumabas yung warning sa kanya. Well guys, para sa akin, pagdating naman sa kanilang mga hardware at kanilang mga overall na specs, eh talagang hindi po tayo magkakamali sa dalawang smartphone na yan. Dahil parehas po sila talagang malakas at parehas po silang maganda. Para sa mga presyo po nila ngayon, compare po sa ibang smartphone brands na nasa 20K din pero wala pong ganitong klase ng mga specs. Pero kung titingnan po natin yung ibang specs po ng dalawang smartphone na yan, eh medyo mangingibabaw po itong si OnePlus Ace 5 dahil po sa mas magandang camera, saka sa mas mataas na battery, at mas malinis guys na UI dahil hindi lang po siya basta walang bloatware dito, eh mas maganda po yung Color OS compare po sa may Hyper OS na nandito sa may Poco F7 Pro. Pero tulad nga nung sabi ko, China ROM po itong si OnePlus Ace 5, global version po itong si Poco F7 Pro. Kung hindi naman po sa inyo issue itong OnePlus Ace 5 na walang warranty, eh wala naman po siyang problema. Dahil itong si Poco F7 Pro, mas mahal nga po siya at medyo merong konting specs na mas mababa. Pero meron naman po siyang warranty compare po sa may OnePlus Ace 5 na wala. Pero kung pipili po ako sa dalawang smartphone na yan, syempre ang pipiliin ko po is itong si Alas. Di alam niyo na kung bakit. Mas magandang design, mas magandang camera, mas magandang UI compare po sa isa na medyo hindi po talaga ako fan ng Hyper OS. Ay guys, para po sa inyo, alin po ang perfect choice para sa inyo sa dalawang smartphone na to? Comment na lang po sa may comment section. Thanks for watching.